Sa ilalim, ah.
Hindi na po kayo, Pepe.
Patagalan sa ilalim.
Dapat sa inyo. Sa kabila na lang po ito. Para mo pwede para matesting. Baka magkakita.
Hindi nagtago ka sa gera na kanina kakalutan ka.
Down underwater.
Pigil lang ng ano yan. <clears throat>
Tatay, can you do lay down underwater? Do lay down.
Ayun, say hello to the Katekram. Sure. Yan.
Hi, Katekram.
Yan.
Hi, Gian.
Yan, yan.
Magsiswimming na rin sila.
Yeah.
Ayun, you ask Tatay Ram if you can swim.
I smell pee.
You smell pee? Who pee?
Naku, loko, daw, lagot siya.
Kuya Luis, hindi yan upuan. Hindi yan pangpigil lang ng ano yan.
Try to do lay down underwater.
<clears throat>
Tatay, can you do lay down underwater? Do
Hindi naman po ako, nakasandal na lang po ako. Nakatungtong po ba ako?
Oh, ito, ito, ito. Oh, wash your feet muna, wash your feet, wash your feet.
Ay, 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 ay. Where's my swimming suit? Kuya Noah! Kuya Noah, go!
Tagal ko na.
So we can go.
Ikaw?
Oo.
Kinagat? Can you do it like that?
Parang kinagat mo.
Hindi ko kinagat. Siguro hindi ko kinagat nun.
Hi po, mapagpalang araw po, no, ng linggo, mga kapwa ko Kasulid Dave supporters, Katikram at mga ka-BSN, no. Sana po ay okay lang po ang lahat sa atin at sa mga kapwa ko OFW na nandito po sa Hong Kong, lalo na po yung mga nakalabas po ng bahay kaninang umaga po, no. So guys, mag-iingat po kayo kasi ang lakas po ng ulan at mahangin, no. Dagdagan nyo po ng extra ingat yung dating pag-iingat nyo, no. So to this video guys, ay sabi ko nga pag-uusapan po natin, no, ang mga kaganapan sa social media o community ng Tikram. Katulad po ng sinabi ko po sa inyo kagabi, no, na ako po ay may resibo, no, may resibo po ako sa mga Nangyari kahapon sa live. So ito po ang ating pag-uusapan ngayon para sa ganun ay malinaw, hindi po nila sasabihin na ito ay gawa-gawa lang din po natin, no? So kung makikita nyo po, no, sa bawat gilid ng pole, no, 'di ba, yung pole na po yan is gawa, hindi po kasi concrete yan, no, kundi binili lang po nila, no, pang ano lang po kasi yan, movable, no, na paliguan, no. So kaya sinabihan ni Tikyon si Luis, no, at sabi niya ay hindi pwedeng upuan kasi nga baka bibigay, masisira. Totoo naman din po, no? Kung titignan din po kasi natin, pang ano lang po talaga yun, no? Hindi ka pwedeng uupo doon kasi yung lakas mo andun na eh, no? So babagsak talaga yun pagka nagkataon. So nakita nyo po, no? At tatlong bisis, no, na lumipat. Ang huli nung sinabihan siya ng kanyang ama, no, na ang sabi niya ay hindi na raw po siya nakaupo, nakasandal na lang po siya, no? Pero tignan natin, nakaupo pa rin po. So ayan po ang sinasabi po natin kagabi, no, na kaya hindi po natin masisisi ang mga supporters ni Dave kung, no, sasang-ayunan nila yung sinabi ni Tikpurin na minsan may katigasan din ang ulo niya, no? Di po ba? Kaya mga supporters ni Luis, kung ang sasabihin po ng ibang tao ay kamali, no, pagkakamali na totoo naman, bakit hindi na lang po natin tanggapin, no? At pagsabihan nyo na lang, no, yung bata na next time, tignan mo kasi rin, no? Tignan mo kung ano yung makakabuti at hindi. Hindi po yung pagtatakpan, no? Hindi po yung pagtatakpan ninyo yung mali sa iba pa pong, isa pa pong pagkakamali, no? At kagaya po ng sinabi natin is kami po ay hindi galit kay Luis, no? Wala kaming galit sa bata, kaso nga lang, no, ito, no, yung mga mali, tinitignan din naman kasi namin eh, kasi kayo, puna kayo ng puna kay Dave, no, na wala namang ginagawang masama o mali yung bata. Basta nakita nyo na si Dave ang nandun na sa videos ng Tikram Kids, oh, andun na kayo, no, kung ano-ano nang sinasabi nyo doon, no? Pagka sinagot naman po kayo ng supporters ni Dave, mag-i-edit out na kayo, no? Kung hindi naman kayo mag-i-edit ng inyong mga comment is feeling pa-victim na po kayo at sasabihin nyo ang mga supporters ni Dave, mga bashers, ganun, nang aaway, ganun, na ang katotohanan ay kayo naman ang gumagawa, no?
Kayo naman ang nangunguna para lang sa ganun ay matriggered, no, yung mga supporters ni Dave, no? At palalabasin nyo na sila ang masama. Napaka ano po tong ganitong gawain nyo, no, mga supporters ni Luis. So ito talagang kitang-kita na po, hindi nyo na po, sabi ko, hindi nyo na po pwedeng sabihin na si Dave ang may gawa noon, no? At hindi nyo rin po pwedeng sabihin na yung umihi doon sa pool na sinasabi nyo na si Kuya Dave ay si Dave ulit ang may gawa niyon, no? Kasi mismong sa bunganga ng inyong sinusuportahan, no, siya ang nagsalita. So ngayon bakit nyo pa sinasabi na si Dave ang umihi sa pool, no? Hindi ba kayo ang nagsisinungaling, no? Kayo ay sinungaling, no? Karamihan sa inyo na supporters ni Luis ay sinungaling. Totoo po yan, no? Idemanda nyo po ako kung gusto nyo dahil sa sinabi kong sinungaling kayo. Sige, go ahead, hinahamon ko po kayo, no? Hindi nyo kasi matanggap ang katotohanan na sabi ko nga sa amin nga lagi kong sinasabi si Dave hindi perpekto, may pagkakamali at meron yan, no? Pero kami ang tinitignan namin yung positive sides niya, hindi po namin tinitignan yung mga maliliit na bagay na kaya pang i-improve. Kayo, kahit papaano kasi sa inyo, no? Kahit papaano, oh, na ano nyo yun, kahit papaano, kayo kasi, kahit walang kasalanan yung bata, no? Kahit ang ganda-ganda ng pinapakita niya sa videos, talagang lalagyan nyo ng twist eh, no? Para lang po iba siya, no? Kahit nakikita nyo naman na ang ganda ng pakikitungo niya kay Luis, anong sinasabi nyo? Mayabang siya? Ganon? Makasarili? Nakita nyo na binibigyan niya si Luis ng kung anong mayroon siya, mga sapatos, damit, o anong nagagamit ni Luis ngayon? Di po ba yung iba galing kay Dave? Regalo kay Dave yung iba, no? Sinasabihan nyo yung bata na selfish, na mayabang, ganon? Porque hindi maabot ng sinusuportahan nyo yung kayang abutin ni Dave or hindi wala sa sinusuportahan nyo yung mayroon ni Dave, no? Hindi naman kasi pwedeng bibigyan namin silang lahat. Siyempre kung sino lang po yung talagang, sabi ko nga, kung sino lang po yung talagang gusto ng aming puso na bigyan, yun po ang bibigyan ng mga sponsors. Kasi kung isa-isahin po namin sila, hindi naman po kami milyonaryo na katulad nyo para may pambigay po kami isa-isa sa kanila. Ang ibinibigay po namin kay Dave at iba pang mga bata, pinag-iipunan po namin yan, no? Kaya huwag po kayong magsilos, no? Kung wala sa kanya, kasi alam naman namin na andyan kayong mga supporters niya eh. Alam namin na andyan kayong mga supporters niya, kaso nga lang, hanggang ngaw-ngaw lang yata ang kaya niyong ibigay na pagmamahal kay Luis, no? Hindi niyo kayang mag-effort, no? 'Di ba? O ang mga supporters ni Luis na ito ay galing mismo, no? Mga kamag-anak, mga kapitbahay niya.
No? Kasi may posibilidad eh. Alam niyo kung bakit? Sabi ko sa inyo, bakit kung nasaan si Dave, andun lang po sila nagko-comment, no? Kung anong upload para kay Dave, andun po sila na nagko-comment ng taliwas sa pinapanood po nila. Di ba? Grabe kayo, grabe kayo. So ito, no, sampal sa inyo kasi sabi ko nga ang mga supporters ni Dave, hindi po yan pasasakay sa inyong mga pakana, pakulo, no, nakasinungalingan. Mayroon at mayroon po kaming mga ebidensya. Hindi lang po nga kami katulad nyo na sabi ko nga na mayat maya nagsusumbong kay Tikram, mayat maya nagsusumbong kay Tikpurin kasi kami naiintindihan namin, no, kung ano po ang kalakaran dito sa social media, no. Laban, laban kung laban na hindi kami nagdadamay, no, ng ibang wala namang kinalaman, no. Kung gusto nyo, supporters to supporters, ganyan lang ang ano, hindi yung aanuhin mo pa yung tao na busy-busy doon na tumutulong para lang pansinin yung kasinungalingan mo. Wow naman. Very ano naman po yung gusto nyo, mga ibang supporters ni Luis, no? At pangalawa, no? Bigyan ko lang pansin, no? Itong si Julie Batara, no? Bigyan ko lang pansin si Julie Batara na ang sabi niya, tungkol po ito sa pagtawag, sa pagpunta doon ni Sis Nanit Kiambao, no? Ang sabi ni Julie Batara na si Tikram daw din ay may autism kagaya ni Sis Nanit, dalawa daw silang Sis Nanit Kiambao. So, tignan nyo guys, no? Ikaw tinulungan ka, no? Ikaw tinulungan ka, yung kapatid mo andun, binubuhay niya, pinapakain niya, pinapaaral niya. Iyan ang isusukli mo kay Tikram? Dahil lang tumawa siya nung sinabi ni Sis Nanit na parang may autism si Luis kasi nga po sa ipinapakita niya sa mga videos, no, live at mga upload videos. Ganyan po ang isusukli mo sa taong nagpapalamon, no? Ganyan po ang isusukli mo sa taong nakapagbago ng buhay nyo. Hindi ganyan ang buhay nyo kung wala po, hindi po ginamit si Tikram para tulungan kayo, no? Hanggang ngayon, sasabihin ko hanggang ngayon kagaya din po ng bahay nyo ang bahay namin na tumutulo pag umuulan. Hanggang ngayon yung bahay nyo, alam nyo na, no, kung anong ibig kong sabihin. Pero ngayon na medyo nakaangat-angat lang kayo ng kunti, no? Medyo naayos-ayos ang buhay nyo ng kunti is pagsabihan nyo si Tikram ng ganyan, ganyan na lang. Grabe. Julie Batara, no? Na anak ni Nanay Angelita, na kapatid ni Luis Batara, no?
Isipin mo, no? Gamitin mo to kung may utak ka pa, no? Huwag mong gamitin lang yung bunganga mo at nagpapagamit ka sa mga supporters ng kapatid mo na puro warsyak, no? Na puro palingkira. Julie Batara, mag-ingat ka sa binibitawan mo, no? Hindi porkit, sabi ko nga, hindi porkit may inggit ka kay Dave, may inggit ka kay Tikram kasi si Tikram ang ganda-ganda ng buhay, si Dave ang ganda-ganda ng buhay, yung kapatid mo nakakaranas ng kagandahan ng buhay dahil po kay Tikram, no? Grabe, ang buhay mo ngayon medyo umasinso dahil po sa pagtulong, no, ni Tikram. Kung wala po, no, kung wala po yung channel ni Tikram, o sabihin natin na wala si Tikram na nagblog, ganyan ba ang buhay nyo ngayon? Hindi, nandun pa rin po kayo. Sabi ko nga, nandun pa rin po kayo sa laylayan, no, ng mga nakakaangat sa inyo, no? Pasalamat ka, imbis na magpasalamat ka kay Tikram, eh, no? Pero sabi ko nga, masakit sa inyo na magpasalamat kasi siguro gawain nyo na yan, ugali nyo na yan. So, ang nakakaano lang, nakaka-disappoint lang dito, no? Ikaw mismo na tinulungan, ganyan ang sinusukli mo sa taong tumulong sa'yo, no? Kaya naman pala, yung mga kapwa nyo, no? Yung mga supporters ng kapatid mo, ganyan din ang ugali kasi hindi nyo kayang suwayin sila, sawayin sila na huwag naman ganyan. Kasi kahit papaano, sila ang dahilan, no? Sila ang ginamit na tumulong sa amin. Hindi nyo kayang gawin yun, di ba? Kasi nga baka mawalan ng supporters ang kapatid nyo, mawalan ng tagapagtanggol ang kapatid nyo. Hindi po ba? Yun ang totoo. Huwag kang magsinungaling, Julie Batara, no? At sabi ko nga sa lumalabas pa lang sa mga comment mo is alam ko na kung anong klaseng pagkatao ang mayroon ka, no? Biruin mo yon. Magpasalamat ka, mabait si Tikram. Kahit anong binabato nyo kay Tikram, hindi niya pinapansin, no? Kaya huwag kang magtaka, no? Kung hindi ka masyadong napapansin ni Tikram. Kasi naman din, paano ka din papansinin ni Tikram kung ganyan naman din ang ugali mo? Ipakita mo na totoong mabait ka, no? At ipakita nyo na kayo talaga ay kagalang-galang, kayo talaga ay karespe-respetong mga tao, no? Para sa ganun naman ay, alam mo yun, yung damdamin naman, yung pakiramdam naman ni Tikram ay lumapit ulit sa inyo at mga ibang supporters ng Tikram Channel, no? So, ang pangatlo, ito naman si ano, Si Jenny Estrada Barcasio, no? Basahin ko po yung kanyang comment para marinig nyo pong lahat. Ito po ang kanyang sinabi, no? Jenny Estrada Barcasio, ang sabi niya, ang sinagot niya po dito ay ang ating masugid, no? Na taga-subaybay din at talagang nagmamahal sa ating Kuya Dave. Ang sabi niya po dito guys, sabi niya, Nancy Impas, oh, sis Nancy Impas, I'm so sorry nadamay ka. Si Kuya Dave mo ba? Ayun, may tatlong question mark eh. Si Kuya Dave mo ba? Sabi niya, oo, mabait at may kusa kasi scripted at kamera, of course. Tulad sabi ko, Ramil at Jack tinatakpan siyempre ng pira, no? Na yun, san ka pa? Napakaliwanag, pira lang ang labanan sa dalawa. Ayan. Una sa lahat, dito po muna tayo, no, sa sinabi niyang scripted, no? Dito po tayo sa sinabi niyang scripted, no? Shirley Estrada Barcasio, no? Scripted ba kamo, no? Ang tanong, how did you know? How did you know? Eh, sabi ko nga, kami nga po na laging, yung mga pumupunta po doon, na laging pumupunta doon at kami na nakapunta doon is hindi po namin alam eh, na scripted pala yung mga pinapanood namin, no? Hindi po namin alam na yung mga nakikita namin sa video ay puro scripted, no? Yung palang ganong kabisi si Ramil at saka si Tikram, si Dave, may oras pa rin po pala silang mag-ensayo, gumawa ng i-video nila na scripted, ganon. Ay, grabe, grabe ka. Wala ka na lang talagang maibatong iba, no? Kaya sabi mo scripted, no? Kasi sabi ko nga is, what you see, what you get. Yun po ang ano nito, no? What you see, what you get. Kung ano po yung nakikita mo, yun po talaga. Huwag mong sabihin na scripted kasi wala namang scripted, no? Na nangyayari na binivideo po nila. Pangalawa, ito pa ang sabi niya kasi dito, no? Of course, sabi niya, no? Tulad ng sabi ko, Ramil at Jack, tinatakpan siyempre ng pira na yun sa saan ka pa, no? Sabi ko na nung isang gabi na sinasabi po nila na mukhang pira si Ramil. So ito po, no, sinabi ulit po nila dito na si Nanay Jack at si Tikram ay tinatakpan lang ng pira. Pira lang daw ang labanan ng dalawa, no. Tanggalin mo na yung pira kasi hindi kayo makakalaban sa pira, no. Supporters pa lang is hindi na kayo makahabol. Ugali pa lang ng dalawa is ang layo na po ng lamang. Hindi lang po kami, no. Hindi dahil po bias po namin si Dave kaya po namin sinasabi po ito, no. Pero kahit sino po ang pupunta doon, no, alam po nila yan, nakikita po nila yan, supporters man ni Dave, supporters man ni Luis, supporters man. Kaso nga lang, ang problema lang kasi guys is yung mga supporters na may bias-bias na pumupunta doon, no, is iba ang kwento, iba ang nakikita nila, iba ang kwento. So, Pero magpapunta po tayo ng mga ano, talagang solid Tikram. Tignan natin kung anong sasabihin nila. Yung mga matatanda nga na nakakakita sa kanila on the spot, no? Ang sinasabi po nila, ang bait pala ni Dave, no? Ang bait ni Dave, no? Napaka-humble ni Dave, di ba? So, ngayon sasabihin nyo na scripted, pera lang ang labanan, tinatakpan lang ang pira, no? Hindi kayo makakalaban. Kahit anong gawin nyo, kung pira-pira lang ang pag-uusapan, kasi sabi ko nga, no, malayo na po ang, makapal na po ang ipon ni Dave, ikumpara nyo sa ipon ni Luis, no? Kaya huwag nyong sabihin yan, huwag na huwag nyong banggitin ang pira-pira kasi hindi po kayo makakahabol diyan, no? So, napakaliwanag, napakaliwanag po na walang-wala po habol ang inyong sinusuportahan kasi hindi nyo naman talaga sinusuportahan eh, di ba? Kailan lang po kayo nagbigay, kailan kayo nagbigay at magkaano, no? Yun lang po is alam na po natin, no, na itong mga ginagawa ninyong ito ay mga pangtakip na lang sa kakulangan nyo, pantakip na lang sa pagkukulang nyo sa batang sinusuportahan nyo. At ang sabi pa niya, mabuti at mabasa ni Tikram para magising siya sa katotohanan. Uy, ikaw ang dapat magising, no? Jenny Estrada Bercasio, huwag mong gisingin yung matagal nang gising, huwag mong gisingin yung matagal nang gumagawa ng kabutihan, no? Alam mo yung ginagawa niyong masasama sa kapwa niyo tao, bumabalik sa inyo. Sabi ko nga po, karma is real, no? Hindi man ngayon, bukas o makalawa, andyan yung karma nyo, no? Lalo na't ang pinag-iinitan nyo, yung taong may ginintuang puso, no? Yung taong tumutulong sa mga nangangailangan na hindi naghahanap ng kapalit, no? Jenny Estrada Bercasio, ayan ang katotohanan na tumatambad sa inyo, nasampal po sa inyo, na mahirap nyong tanggapin, no? Kaya po ang ginagawa nyo ngayon para po mapagtakpan ang mga katotohanan niyan, na ang mga pagkukulang nyo, ang kakulangan nyo, no, is binabato nyo kay Tikram, kay John, or kay Dave, no, para hindi mapansin, no, yung mga ginagawa nyo. So, pero sabi ko nga, hindi lang po kayo ang matalino. Kung matalino kayo, mas matalino po kaming mga supporters ni Dave. Mas wais po kami. Kayo kasi ang ano nyo lang, patalikod eh. Magaling kayo sa patalikod na banatan, no? Pero pag harap-harapan, tingnan natin kung saan po kayo pupulutin, no? Magaling po kayo sa black propaganda, no? Magaling po kayong magpaikot ng tao. Yan po ang ano sa inyo, description ko po sa inyong mga ibang supporters ni Luis, no?
At ano kayo dyan sa pagka-focus kay Dave ng camera, eh, siyempre, visual, no? Visual po yan ng Manalastas Vlog, no? Humakot po yan ng milyon-milyon views ang Dave Manalastas na yan, kaya nakafocus sa kanya ang camera. Hindi naman po kasi pwedeng i-focus nila, no, sa isang bata na wala namang maiingganyong manood, di ba? Sino pong direktor ang kukuha ng isang artista na hindi naman mabinta? Grabe. Gamitin yun. Huwag niyo pong ilagay sa talampakan. Sinong direktor ang kukuha? Sinong management ang gustong mag-manage, no, ng isang artista na wala namang makikita, no? Sinong kumpanya ang kukuha sa isang employee kung alam nila na hindi naman niya kaya? Grabe, grabe. Jimmy Estrada Bercasio, no? Hindi ko alam kung itong pinagsasabi mo dito ay pinag-isipan mo ba o talagang nagtutungangaw ka na lang yan para lang may masabi ka. Ang sabi pa niya dito kay Sis Nancy Impas, no? Sabi niya, at ito, napakaliwanag na pira lang ang labanan sa dalawa. Mabuti at mabasa ni Tikram para magising siya sa katotohanan. Kaya nga bumaba ang views niya dahil maraming nagising. Hindi na tama ang blinablog ni Ramil sa dalawa. Nakafocus lang kay Dave. Gets mo, ikaw ang manood. Siyempre, Dave mo lang kasi ang mata mo, kaya ikaw ang hindi mo alam sinasabi mo. Try mo kaya unawain, pinapanood mo. Open your eyes at makita mo at masabi mo, ay oo nga kay Dave lahat ng vlog kasi pira. Nako. Nako, nako. Ito yung mahirap niyong tanggapin talaga, no? Ito yung mahirap niyong talagin. Alangan naman i-vlog nila si Luis na walang manunood. Grabe. Siyempre, i-vlog nila po yung may views, yung talagang pinapanood ng tao. I-vlog nila yung gustong panoorin ng tao. Alangan naman, kung manunood sana kayo, di i-vlog din nila si Luis, kaso hindi kayo nanonood eh. Paano na nila i-vlog ang inyong sinusuportahan? Kasi kitang-kita, no? Kitang-kita na yung suporta nyo kay Luis is ganyan, ganyan, ikis, no? Hanggang ganyan lang po kayo, wala po kayong gawa. Kaya ngumawa man kayo ng ngumawa dyan, hanggang lumuwa ang inyong mata, wala po kayong magagawa kasi ang pagmamahal ng mga supporters ni Dave, mga sponsors niya, ay hindi yan matitinag. Ipaglalaban at ipaglalaban namin si Dave hanggang nandito kami, no? Hanggang kami po ay kayang lumaban, kayang ipaglaban ang katotohanan, no? Ipaglalaban namin ang pagmamahal namin sa batang yan.
Kontra sa inyong mga masasama ang mithiin para sa bata at para kay Tikram, no? Ang mga paratang nyo kay Tikram, sabihin nyo sa inyong mga sarili kasi sa inyo nararapat yan, hindi sa taong tumutulong sa kapwa nangangailangan. Ah? Jeannie Estrada Bercasio, no? Mahiya ka sa balat mo. Mahiya kayo sa balat nyo. Sabi ko po, no? Sabi ko po sa inyo na itong mga supporters ni Luis na ito is maano sila, ano yun? Parang alam nyo po yung mga walang ano, yung pumupunta po kayo siguro, no, sa mga market-market na matao. Yung may mga nag-away-away, gano'n na kunting bagay lang nakikipagsagutan na talagang yung palingkira ba guys, no? Kung hindi ko alam kung naiintindihan nyo yung sinasabi ko pong palingkira o hindi, no? Yung mga magkakapitbahay na kunting ano lang nagsasagutan, di ba? Eh, ganito po yung mga ano, ganito po yung mga supporters ni Luis na kunting may nakita lang po silang magandang bagay patungkol kay Dave is binabas na po nila, no, na kung ano-ano na pong binabato. May nakita lang po silang material na bagay na binigay nila kay Dave is ayan na naman po sila, umiiral na naman po sila, umiiral na naman po yung inggit sa mga puso nila, no, na sabi ko nga yung inggit sa puso nila, yun po ang dahilan kung bakit nakakapagbitaw po sila ng di magandang salita para po kay Dave, para kay Tikram at kay John o sa Manalastas family, no. Dinadaig po sila, no, ng makamundong kagustuhan, no. Dinadaig po nila ng madilim, no, madilim na pag-iisip, no. Maitim po yung laman ng puso at isipan nila. Kaya mahirap pong ipaliwanag sa kanila ang mga bagay-bagay na kailangan po sana nilang intindihin, no. Ayan po ang mga supporters ni Luis. Hindi naman po iba, may mangilan-ngilan pa rin po, no. Sorry, hindi naman po lahat. May mga mangilan-ngilan pa rin po na supporters ni Luis na hindi talaga nakikiayon sa kanila. No, totoo po yan. Kasi itong mga nakikita po natin ngayon, hindi po natin nalalaman tong mga secret na usapan po nila sa kanilang GC kung wala pong nagpapasa po sa atin. Opo, may mga kaibigan din po tayo na Dave supporters na nakapasok na po sa kanila, no? Pero pag pinasa na, huli na po, nasa akin na po yun. Kaya sabi ko, opo, nandito na sa akin. Ganyan, ganyan na lang po ako, no? So, Ayan po, no, Shirley Estrada Barcasio at Julie Batara, no? Shout out sa inyo, no? Nawa itong mga pinagsasabi nyo kay Tikram, itong mga pinagsasabi nyo kay Dave, ay dito po kayo yayaman, no? Dito po kayo sisikat, no? Ang masasabi na lang po namin sa inyo, God bless, no? God bless at sana is pagpalain pa kayo ng mas marami, no, ng ating Diyos. So, sa mga supporters ng ating Kuya Dave dyan, no, at mga Tikram supporters, no, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ulit sa ating Kuya Dave kay Tikram, at ipagpatuloy po natin na mahalin, no, si Dave, si Tikram at ang channel po nila para mas marami pa po ang matutulungan nito. So, shout out po sa inyong lahat and see you tonight. Bye!